Nitong mga nakalipas na araw, laman ng usap-usapan ng mga netizens sa social media ang patungkol sa di umano'y kinakaharap na financial problems ng Eat Bulaga. Ang pang-iintrigang ito ay agad namang pinalagan ng mga host ng programa. Ganunpaman, ang usaping ito ay nagkasanga-sanga na nga kung saan may mga pangalang nadamay na mas lalong nagpalala sa issue. The Philippines Showbiz List presents detalye sa issue ng pagsasara di umano ng Eat Bulaga. Eat Bulaga's production cost. Ang balitang pagkalugi daw ng Eat Bulaga ay walang malinaw na pinagmulan, pero batay na rin sa nagkalat na chika online. Tila pinag-ugatan nito ay naibahagi sa X ng username na @chakapusoPH. Sa tweet nito noong April 8, sinabi ng impormasyong nakalap ay ayon daw mismo sa kapatid source. Dito ay binanggit ang patungkol sa gagawing emergency meeting ng TVJ at Media Quest. Nilinaw na hindi ito patungkol sa pag-ere ng It's Showtime sa GMA, kundi dahil sa negative earnings nila. 2 buwan na raw na walang kinikita ang TV5 at Media Quest sa Eat Bulaga. Dagdag pa daw ng source, 75% ang production cost ng show pero 25% lang ang ibabalik kung saan ay hahatiin pa ng TV5 na may 51% at TVJ na may 49% ang kakarampot na kita. Sinabi pa na ayaw umanong tanggapin ng TVJ ang 49% na hatian. Bukod daw kasi sa talent fee ng mga ito, maliit lang ang mapupuntang budget sa programa. Ganito din daw ang issue ng TVJ at magkapatid na Jalosjos kasabay ng pagpapaalala sa nawawalang funds. Maliban sa talent fee ay may share pa di umanong kinukuha ang mga ito kaya ang ending, lugi ang programa. Ito din daw ang dahilan kung bakit tila problemado si TV5 Chairman Manny V. Pangilinan sa nakalipas na buwan. Sa tanong kung paano ito nangyari, gayong mataas ang ratings ng Eat Bulaga, ayon sa ex-user, totoong nagre-rate ang programa, pero malakas daw kumabig sa salapi ang TVJ. Ang dami nga raw kinuhang host na papaswelduhin, may mga staff pa, bukod pa ito sa talent fee ng iconic trio na milyon bawat isa. Kaya sa huli, maliit na lang ang napupunta sa Media Quest at TV5. Ang post na ito ay agad na nag-viral na maging ilang entertainment news site tulad ng pep.ph ay napatanong kung may katotohanan ba ang kumakalat na balita. Sa nilabas nilang artikulo noong April 9, isa sa mga writer ang nagtanong kung totoo nga bang nag-uusap na ang mga producers ng Eat Bulaga, ang Media Quest at TVJ Productions dahil sa lumalaki na raw ang production cost ng naturang noontime show. Dagdag tanong pa kung may katotohanan din daw na ang 75% na kinikita nito ay napunta raw sa production at doon na raw naghahati-hati ang mga ito sa natirang 25%. Isa pang nais kumpirmahin ay kung totoo ba daw na may nagrereklamo na sa producers dahil hindi sila sanay na naglalabas ng pera. Hindi kagaya noon na tumatanggap lang sila ng sweldo.
Ang usaping ito ay naibahagi din ng Facebook page na Kapatid Insider. Sa post nito noong April 10, headline ang katanungan patungkol sa problema ng Eat Bulaga sa budget. Dito ay nabanggit mula sa isang ulat na ang isa sa mga suliranin ng nasabing production firm ay ang patuloy na pagtaas ng halaga ng kanilang taunang budget. Samantalang bumababa naman ang kita ng programa mula sa kanilang mga sponsor at advertisement. Sumang-ayon umano ang programa na unti-unting nabawasan ang rate ng kanilang mga advertisement noong unang linggo ng Abril bago ang premiere sa GMA7 ng It's Showtime. Isa daw sa kanilang sources ang nagsabi na si Joey ay nagreklamo tungkol sa lumalaking budget ng programa. Sa naturang post ay binanggit din ang tungkol sa pagkakaroon ng meeting ng mga pinuno ng TVJ Productions at MediaQuest Holdings upang ayusin ang mga problemang nakapaligid sa Eat Bulaga. Ogie Diaz on Eat Bulaga's going off-air because of budget issue. Ang usaping ito ay lalo pa ngang umingay at nabigyan ng pansin matapos itong talakayin ni Ogie Diaz sa kanyang online show sa YouTube na Showbiz Update noong April 16. Sa tanong kung magsasara na nga ba ang Eat Bulaga, ayon kay Ogie, sana ay walang katotohanan ang naglabasang mga balita. Kung may labis nga raw na maaapektuhan ito maliban sa mga host, ito ay ang mga production staff na mawawala ng trabaho. Mahigit 4 na dekada na anya ang itinakbo ng Eat Bulaga, kaya umaasa siyang magtuloy-tuloy ito. Kung problema naman daw sa budget ang pag-uusapan, ayon kay Ogie, pwede naman itong gawa ng paraan. Upang makaagapay, maaari naman daw mag-adjust ang bawat isa tulad na kung pwede na magbaba ng talent fee sa mga host. Patungkol naman sa pagbaba ng Eat Bulaga ng rate card, sinabi ni Ogie na mas mainam ito. Hindi lang anyang naturang noontime show ang apektado, kundi maging ibang programa sa iba't ibang networks. Paliwanag ni Ogie, nilalamon na kasi ng digital ads ang dapat sanang sa TV ads. Maging ang issue sa budget ng Eat Bulaga nung nasa ilalim pa sila ng Tape Inc. ay tinalakay din na lumobo na nga sa 800 million pesos ang di umano'y utang na naiwan sa GMA. At kung ganito daw ang posibleng mangyari sa programa na ngayon ay umiere sa TV5, naniniwala si Ogie na iiwasan na ang kaganapang yon at lahat ay panigurado anya na mag-a-adjust. Sa huli, umaasa si Ogie na walang katotohanan ang naglalabasang balita. Tito Sotto and Joey de Leon on rumors about Eat Bulaga's closure. Ang hindi mamamatay-matay na pang-iintriga at pagliyab ng usaping pagsasara di umano ng Eat Bulaga dahil sa pagkalugi ay nakaabot naman sa kaalaman nina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey de Leon. Sa episode ng Eat Bulaga noong April 17, kinundena nina Tito at Joey ang nagpapakalat umano ng mga maling balita tungkol sa kanilang programa. Nangyari ito sa Gimme 5 laro ng mga Henyo segment kung saan ay sinabi ni Tito na dadagdagan daw niya ang premyo sa sinong makakahula ng tama sa sagot na hinahanap nila.
Kasabay nito ay binweltahan niya ang nagpapakalat ng fake news patungkol sa kanila at tinawag na mga sinungaling. Binigyang diin din ni Tito na hindi totoong nalulugi ang TVJ Productions Inc. at magsasara na ang kanilang programa. Dagdag pa niya, para mapatunayang walang katotohanan ang naglalabasang chismis, ay maglalabas sila ng kopya ng filed income tax return nila sa BIR. Maging si Joey de Leon ay hindi rin nakapagpigil na maglabas ng kanyang saloobin sa patuloy na naninira sa kanilang programa at sinang-ayunan ang lahat ng sinabi ni Tito. Wala mang binanggit na pangalan o kampo, may pasaring siya sa mga anyay binabastos sila. Hinamon niya mga ito na kanyang luluhuran kapag umabot ng 15 years. Giit ni Joey, naiinggit lang daw ang mga naninira sa kanila dahil hindi kasali ang mga ito sa top 5 longest running show in the world. Ang Eat Bulaga ay 45 years nang umiere sa telebisyon mula pa noong 1979. Kung gaano kainit ang patutsada nina Joey at Tito sa nagpapakalat ng maling impormasyon patungkol sa Eat Bulaga, taliwas naman ito sa pinakita ni Vic. Hindi ito nagbigay ng anumang pahayag, bagkus ay tahimik at patawa-tawa lang itong nakikinig sa mga pahayag ng kapwa host. Joey denies throwing shade at It's Showtime amidst Eat Bulaga closure issue. Wala mang sinabi kung anong partikular na programa ang hinahamon ni Joey. Marami sa mga nakapanood ang naniniwala na ang It's Showtime na umiere ngayon sa GMA7 ang kanyang pinatatamaan. At upang wag na lumala pa ang usaping ito, agad na naglabas ng kanyang pahayag si Joey. Sa kanyang post sa Twitter at Instagram noong umaga ng April 19, nagbahagi siya ng video bilang paglilinaw sa binitawan niyang pahayag sa Eat Bulaga na pinagmula ng pag-iintriga. Dito ay mariing giniit ni Joey na hindi ang It's Showtime ang pinapatamaan nila ni Tito sa kanilang litanya. Hindi nga raw nila kaaway ang It's Showtime. Katunayan, matagal daw silang magkapitbahay. Hindi sila tinitira nito at ganun din sila. 15 years na nga raw ang It's Showtime kaya bakit niya pa ito hahamunin? Nakiusap din si Joey sa publiko na wag na silang pagsabungin pa at wag nang lagyan ng ibang kulay ang bagay-bagay dahil dadalawa na nga lang daw silang programa tuwing tanghalian. Binigyan diin muli niya na talagang magkaibigan ng It's Showtime at Eat Bulaga at mahal na mahal nila ang isa't isa. Kasabay ng paglilinaw ni Joey ay ang paliwanag niya na ang talagang punteriya ng galit at sama ng loob nila ni Tito at maging ng mga Dabarkads ay yung mga nagpo-post ng mga kasinungalingan sa social media na magsasara na sila na tinawag niyang mga salbahe. Ogie Diaz denies confirming Eat Bulaga closing down. Matapos pabulaanan na Tito at Joey na walang katotohanan ang balitang magsasara na ang kanilang programa dahil sa issue ng budget nito, agad namang nabaling ang atensyon ng ilang netizens kay Ogie Diaz. Sa inihayag ni Joey, malinaw niyang tinukoy na ang nagpapakalat ng fake news sa social media at sinasakyan ng issue kahit wala namang kumpirmasyon kung may katotohanan ang nailalabas na balita ang kanilang ikinagagalit.
At dahil si Ogie ang isa sa mga naglabas ng ulat patungkol sa di umano'y pagsasara ng Eat Bulaga, hindi maiwasang siya ang balikan ng ilang netizens, lalo pa at hindi sekreto ang pasabog nitong hatid sa showbiz chika mula sa kanyang mapagkakatiwalaang sources. Siya ang tinuturong pinagmulan o nagkumpirma ng pagkawala sa ere ng Eat Bulaga. Ito ang dahilan kung bakit maraming loyal fans ng programa ang nagalit at binoykot siya. Upang bigyang linaw ang pagkakadawit ng kanyang pangalan, agad na naglabas ng pahayag si Ogie. Sa kanyang Facebook post, pinalagan niya ang akusasyon at naglabas ng resibo bilang patunay na hindi nila kinumpirma na magsasara ang Eat Bulaga. Kalakip nito ay ang link ng episode ng kanyang YouTube show kung saan napag-usapan nila ang tungkol dito. Binigyang diin niya na ang ulat ay nagmula sa mga espekulasyon at hindi mula sa kumpirmadong impormasyon. Ito rin ay sa kabila ng umano'y pagkalugi ng nasabing noontime show. Hinimok ni Ogie ang mga netizens na huwag agad mag-react at manatili muna sa tamang impormasyon bago magpasya o magpadala sa emosyon. Saad niya, ang pagkilati sa buong video at hindi lamang sa mga paikot-ikot na bahagi nito ay mahalaga upang maunawaan ng tama ang kanilang mga pahayag. Suriin nga raw munang mabuti kung talaga bang kinumpirma nila o sila ang pinag-ugatan ng isyong magsasara na ang Eat Bulaga. Upang bigyang diin ang kanyang punto, iginiit ni Ogie na ang pangangailangan lamang ng konting oras, data o koneksyon sa Wi-Fi ay sapat na upang masuri at alamin ang katotohanan sa likod ng mga balitang kumakalat.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!